Ano, tanghali mga kamigo kamiga, nandito ako kay Nanay. Nanay Lydia, pinasyalan ko si Nanay Lydia dito sa ano niya, bahay niya. Ayan o, oh, si Nanay Lydia. Dito sa likod niya mga kamigo, kamiga. Ayan. Bahay ni Nanay. O, di ba? At least may bahay si Nanay. Hello, Nay. Magandang ano, tanghali, Nay. Buti nandito ka sa bahay. Pinas pinuntahan talaga kita.
Nag-alaga ako sa apo ko.
Hello. Nag-alaga siya sa apo niya. Yung bahay ni Nanay. O, kumusta naman, Nanay? Diyan ka na lang, Nanay, kasi may, diyan ang apo mo. Kumusta ka naman, Nanay?
Alaga sa apo.
O, okay lang yan, Nanay. Kumusta naman? Ano, mga, kumusta yung naramdaman mo?
Okay, okay naman.
Okay, okay na sa awa ng Diyos.
Mm.
Pero ano,
Hirap pa rin.
mm, hirap pa rin yung ano, karamdaman.
Up. Oo.
Sumusumpong pa rin yung ano mo, high blood.
Uy. Ha?
High blood.
Oo. Nag-maintenance ako araw-araw. Ay, uy.
Maintenance araw-araw. Tapos yung ano, yung sa mata mo,
Ang labo ng mga mata ko nga eh.
ang malabo na yung mata mo. Mm. Ilang taon ka na ngayon, Nay?
Mag-seventy na ako.
O mag-seventy na, biruin mo yan. O, di ba? Anong, anong kinakabuhay mo ngayon, Nay?
Wala. Nangalakal lang ako.
Ang buti ka pa. At least na ano, maano ka, masipag ka.
<laughs> Nangalakal.
Ito yung ano niya mga kami.
Hindi pa ako makapaghanap buhay na.
Oo. Saan ba yun? Ay, kagabi nangalakal ka rin, Nay. Ayan, oh, mga kamigo kamiga. Ang dami niyang kalakal. Yan, kalakal ni Nanay. At least nangalakal si Nanay. Ito bahay ni Nanay. Ito yung bahay ni Nanay. Ayan, mga kamigo kamiga.
Bahay, puro tagpi-tagpi.
Tagpi-tagpi. Okay lang yun, Nanay. Ito, galing sa basurahan.
Oo, pinangpulot ko yan.
Tapos yan, pati yun, ito yan. Galing sa basurahan mo. At least nga, inano mo. Inano mo talaga para matagpi-tagpi mo lang dyan, oh. Trapal. Tapos ito, trapal. Trapal. Tapos yung ano, ano ni Nanay, git ni Nanay. Tapos mag-alaga pa siya sa apo niya kasi walang nag, walang nag-alaga sa apo, no? O, kumusta naman?
Namalis yung nanay eh.
Oo. Sakit din. O, kumusta naman, Nanay, ano na yung, sa ano mo ba? Sa, yung inaano mo dito, iniinda mo dito sa may gilid.
Sakit pa rin. Kumikirot pa rin.
Kumikirot pa rin. Hmm. Sana may maka, ano sa'yo rin na pagmamahal din ba? Bago mag-December.
Kaya nga, sana may makatulong.
Mm.
Pambiling gamot.
Mm-mm. High blood ka no, nanay, oh? Anong gamot na iniinom mo?
Ano, losartan, saka amlodipine.
Ah, losartan. Yung kay ano, kay Nanay Bida, Andro, ano? Andro, ano? Andro, katulad sa'yo?
Losartan naman, amlodipine.
Andro Potwin, gano'n.
Amlodipine.
Amlodipine, ah. High blood ka rin pala. Mataas pa rin dugo mo, no?
Oo, balik-balik.
Tapos yung mata mo malabo rin.
Oo, yung mata ko ang ano, problema ko. Labo.
Mm-mm. Tapos yung ano mo na, nabalitaan ko yung asawa mo dun sa Cebu. Mus, di daw makalakad.
Oo nga eh, hindi nga natulong din. Hindi na daw makalakad. Uh, wala naman kaming maibigay dahil hirap din.
Mahirap din ang buhay. Hindi na daw maka, ano, ta, lakad. Ang gusto, ang gusto lang nila na maka, maka ano dito, no? Maka, ano ba yan? Gusto niya makauwi dito.
Uy, wala naman pamasahe eh.
Wala naman pamasahe. Kawawa naman din si tatay, no? Si, ang pangalan nun ay?
Geronimo.
Geronimo Rosatasi.
Ros Rosatasi.
Mm, hello tayo, Rosatasi, mga kapatid.
Sila, mga kapatid niya, mag, ano, mag-alaga doon.
Mga kapatid ni, ano, ni Tatay Geronimo Rosatasi, o maghingi sila ng ano doon sa, ano, nay, Cebu.
Probinsya na kasi.
Probinsya, bukid rin. Bandang bukid.
Probinsya, ay ano, tabi naman sila ng kalsada, pero probinsya.
Mm. Tapos wala siyang ano rin doon, pinaghanap buhay, hanap buhay.
Wala nang hanap buhay siya doon.
Mm. O kumusta na, nay? May, mayroon ka ring pensyon na, nay? Wala.
Social pension.
Tuwing, an, ano, ilang buwan?
Tuwing apat, aanim na buwan,
Ah, bago ka makaano, makakuha ng ano mo, pensyon.
kuha.
Diyan ka lang sa loob ng bahay din. Hindi ka man makagala-gala sa labas masyado kay nanghihina ka.
Pangahilo pa nga ako.
Ha?
Pangahilo ako.
Mataas ang dugo mo. Pa, kahit payat na payat si nanay, oh. Kahit payat na payat si nanay.
Sobra na payat.
High blood, no? Taas ng dugo niya. Yung pinakamataas na dugo mo na, mga ilan ay?
Maabot na ng ano eh. Ang unang ano ko, one, ay two hundred.
Ang dugo mo?
Mm-hmm.
Kaya pala na masakit ang ano mo? Ulo.
Hilong-hilo ako no.
Hilo-hilo ka.
Wala kumain yan.
Hilo-hilo siya. Kaya pala eh. Tapos yun, mga ano ni nanay, mga ano, abuhan ba sa Bisaya, no? Abuhan ba?
Ito, dahil wala pang gas.
Oo. Ah, bumili, gumawa ka ng lutuan kaya wala pambiling gas. Eh, yan oh, pwede. Oh, panggatong. Ay, yung mga panggatong sa basurahan din yan.
Oo, dyan, sa mga ano, nangalaglag yan, oh.
Ah, ayan oh, sa mga ano, sa mga ano yung mga tapon basura na.
Kahoy-kahoy.
Mga kahoy-kahoy, mm, ganun. Yan ang ano ni nanay. Tas lami diri magkuan ba, magsugba ba?
Ayan.
Usa magisugba nimo diha?
Tuyo.
Tuyuan sugba nimo?
Oo.
La. <laughs> Noon sa na si nan.
Sarap kayo tuyo.
Ah.
Sugba diha.
Sugba ni nanay ang tuyo noon sa na mga apo nanay. Bantay siya sa mga iyang mga apo. Manay, anong masasabi mo nanay? Sasabi mo.
Sana may makatulong sa hirap ko. Ayun na si Bibi.
Mm-mm. Si Libay. Katulong sa ano mo, problema.
Sa kahirapan, na mga problema. Ba?
Si nanay, lumabas nanay, walang masaing. <laughs> Ano, nay, kumusta na, nay? Ano, ano? O, ano man yan? Ikaw lang naghimo, ani?
Muni-muni. Oo.
Hmm? Maano to kayo, magsigak agad ba?
Oo, ayan, mga panggatong.
Maano, ayan o. Oh, daghan mga kahoy sa kuan, sa basurahan no, paggabi no?
Wala, nandiyan sa likod. Marami yan.
Oo.
Kay mama eh.
Parang may mga laglag.
Ay, kay may pag-uwan ka, di po mabasa diri.
Ayan, nilagyan na hapon.
Oy, gusto yung kay mama. Wag na,
Tapos ito yung ano mo, dito ka maglaba.
Tama na, tama.
Oo.
Tapos ito pag umuulan dito mga kamigo kamiga, dito siya nag ano nagtubig, nagsalok ikaw tubig ba?
Ayan. Sinasahod ko yung mga balde dyan.
Sahod sa ulan. Sa ulan. Ay ano yan pansahod mo? Ano man yan?
May tubig, oh.
Ah, yung ano si nanay, oh. Yan. Basa na si nanay gig. Yan, oh. Tapos ito naman mga ano mo dito yung labahan. Ano pala, yung yung tinirahan mo diyan, mga ano lang pala tunay, wala, wala palang ano yan.
Ayan, pero pulot ko lang to.
Yan. Tapos ito, ano lang pala ito, nanay?
Mga tarpaulin.
Tarpaulin at saka trapal na.
Pulot ko.
Buti hindi ka kapapasok ka ng tao dyan.
Tagpi-tagpo. Wala. Hindi.
Ay, magnanakaw ba?
Hindi, walang daanan dyan.
Mm, uso ka rin pag magnanakaw ka rin, uso. Samot. Oo, biruin mo yan eh, no? At least okay na, may, may patirahan ka na eh, no? Kasi sa wala na eh, no? No?
Paano lang yung bubong. Kasi doon, no?
O, an ang inaano mo lang halimbawa, yung ano mo, yung
Bubong. Ito, maayos lang sana to.
bubong may may tulo, may tulo yan dyan o wala?
Ay, nako. Para mag-shower dyan.
Ha?
Shower.
Sa loob ng bahay mo?
Oo, oh, doon.
Ah, o daming tulo nga.
Sa pasok ka.
Oo, daming tulo, oo. Pasok tayo mga kamigo, kamiga sa bahay ni nanay. Sa loob, nay.
Oo, mga sira. Oo, ting.
Ayan, ganyan.
Puta.
Ganyan pala yung ano mo sa, dito sa ano bahay mo sa loob.
Di pa na, na ano, oh, daming mga ano ba. Di pa na, paano yan pag umulan dito? Baha kata dito sa loob.
Baha nga.
Tingnan mo, oh. May Papa Jesus si nanay. Tapos yung ano ni nanay, oh. Wala, si nanay. Di ano yan dyan, ma ma baha yan dito, nay, pag ano, nay.
Diyan, baha. Daan. Pag magbaha, diyan dumadaan sa tubig.
Tapos lagayan ng damit, lagayan ng damit ni nanay, yung ano, yung foam. Ayan, mga kamigo, kamiga. Tapos ito yung ano ni nanay, upuan. At least may upuan ka, nanay. Na?
Upuan ko lang yan dyan. Ayan.
Biruin mo yan, nanay. Mapasok ka dito ng ano ba? Yan si nanay, oh. Tapos yan si nanay. Ma
Mm.
butas, uy.
Panayos tong bahay na to. Nasa ano, panay ulan. Yan o.
Hindi na lalagyan ng ano, no? Yung ano, wala kang ano rin pang ano.
Tapalan ko nga lang ng mga yero.
Yan sa ano yan, sa mga, sa mga, ano yan, tawag doon? Basurahan. Yan mga ano, mga sako-sako, basurahan mo nakuha.
Oo.
Pati ito, sa basurahan mo rin.
Oo.
Oh.
Pinupulot ko.
Ang ganda kasi ma na ano mo rin nakukuha, tapos lilinis mo rin.
Hmm?
Tapos bago mo ilagay dyan, nilinis mo rin, no?
Oo.
Mm-mm. Yan, mga ano, oh.
Linisin ko nga lang din.
Maano to pag nasiminto to dito na, na maayos-ayos, no? Oo.
Tiis lang. Kaya wala namang makatulong.
Tapos sa tubig, nag-igib-igib lang kayo.
Oh, nagigib ako dyan sa likod.
Mm. Tapos yun, sira na rin, oh.
Wala. Mm-hmm.
Sira na rin. Umalay mo na na, may may ano sa'yo na na, may mag, ano ng tulong din sa'yo, maawa din sa'yo ba? Saan probinsya mo, nanay?
Cebu.
Ah, sa Cebu. Mm, Bisaya rin mga kamigo kamiga.
Bisaya.
Mm, Bisayang dako pod. Ah, kurtina ni nanay, wala wala na bago, no? Oo, mga luma-luma na lang talaga. Hindi na si nanay makabili.
Saka ano, na ano lang yan sa ulan.
Mm, na, naguba. Na ano ba yun? Na, nasira, nabulok, no?
Na bulok na lang. Yung ulan.
Nabulok siya. Tapos yung banig mo, nandyan na sa taas. Maano yung tubig dito? Maanggi?
O, dito, taga.
Oh, yan. Pati ito dito may tagas, no? Yan si nanay. Yung dati kong natulungan din si nanay. Mga kamigo kami, pinasyalan ko si nanay ngayon. Ngayon, oh. Tingnan mo naman ang ano nanay. Kaya pala di ka makalabas-labas, no?
Oo.
Ito ka lang din pala. Oh.
Eh,
Mm, manawagan ka na, ba? Malay mo na may mag, ano sa'yo ng pagmamahal, nay. Yung ano mo, yung sa naramdaman mo,
sana may makatulong sa akin. Ah, panggamot sa pabiling gamot lang.
sa blood mo.
Hilo-hilo ka pa, no? Pay- Payat-payat mo na nga. Magsi seventy years old ka na pala.
Oh.
Sa awa ng Diyos na, malakas ka pa, no?
Awa ng Diyos.
Bigyan ka pa ng lakas ng Panginoon. Pa- Para sa mga ano mo, mga apo mo na binantayan mo ba?
Oo.
Tapos sa gabi, mga ngalakal ka pa.
Oo, sayang din naman yan eh.
O tama. Tapos bibinta, ibibinta mo pambiling ano?
Piling kape, pabiling <laughs> bigas.
Ano? Bigas, ganon. Mm-mm. Yan ang ano, na maano ka na, Nay. Kahit ano, para lang may makain ka, no?
Mm-mm.
Ginagawa mo talaga.
Wala namang maasahan.
Walang masahan. Mga anak niya, may mga pamilya na rin.
Hirap din.
Sige na, Nay, maano na ako. May, may, may ano ako, may pupuntahan ako na, Nay. Ano na lang, Nanay.
Oh, sige, salamat.
Oh, salamat din, oh. Mag-ano tayo sa, ano tayong dalawa. Dang ano, tanghali mga kamigo kamiga, maano, salamat sa mga viewers. Ano, love you all, saan man sulok ng mundo. Love you, love you, love you. Ikaw, Nay.
Love you.
Oh, love you. Sana matulungan si Nanay. Ano, Lydia? Nanay Lydia Rosatasi, seventy years old.
Lydia.
Mas matanda ka pa pala kaysa kay Nanay ano? Nanay Marita.
Ilang taon?
sixty-one pa lang si Nanay Marita. Ikaw, mag seventy na, no? Mm. Sige, love you all mga kamigo, kamiga. Pag may mag-ano sa'yo, Nanay, pupuntahan kita, ha?
Oh, sige, salamat.
Okay.